Ito yung huli namin ngayon. Pusit. Grabe pala Brad. Mga kwatro. Mga kwatro kayo din eh. Mga tres. Saraday.
Sino mo lang sa mga mapila lang sa tama na. Tara.
Ano yun? Ayan. Oh.
Ida. Ida. Ito ko. Babad sa dagat magaga.
Ano ba? Natulog ka na, boy? Yan. Lulutuin natin mga Uragon. Pang-ulam.
Tuka.
Dahil. Tama na yun muna.
Ano ko dati? Ay, do ko na.
Bawasan na.
Tama na.
Ah, puno. Pipigilan naman sarili mo. Anong pigilan? Ang bango-bango ng bulaklak.
Naubusan ng gas si Marvin D Uragon. Kaya yan. Mano-mano siya sa kalan. Wrong timing.
Kaya tawag na adobong adobo.
Adobong pusit.
With a twist.
Huwag tubigan mo. Yung tubig na yun na dati.
Wala na sa tubig.
Wow.
Kaya na. Na, ng tubig.
Namis-namis pa yan.
Yum yum yum.
Bagong huli laang.
Napakasarap ng mga amiga amiga.